Makakasama naman natin ngayon ang isa sa pinakamahalagang artista ng industriya, aktor, singer, composer, visual artist, public servant pa. At ang tanging rason kung bakit siya ang guest natin ngayon, siya po ay isang mapagmahal na tatay. Ang gumanap na tatay ko, Cesar Buboy Montano, ay may istorya. Yay! Buboy! Nako, na-miss na kita. Kumusta ka na? Bakit nagpogi ka?
Mabuti po.
Oo, iba itsura ngayon.
Eh, nako, maraming salamat.
Kasi dati para tagpapatanda, may sakit.
<laughs>
Eh ngayon talagang back to Buboy.
Oo, tatay mo ako eh.
Ay, kumusta ka na? Oo nga, kaya nga naiilang ako talaga naman. At dahil Father's Day ngayon, bago natin pag-usapan yung pagiging tatay mo, pagkwentuhan muna natin ang tatay mo. Ano naman nabahagi ng tatay mo at bilang isang anak, pasaway ka ba?
Oo.
<laughs> Sabay ganon eh.
<laughs> Oh, sobrang pasaway.
Totoo?
Oo, madalas ako.
Askal na askal ka?
Oo, tama. Askal na askal ako.
Hala, <laughs> kainis.
Palagi po ako sa labas ng kalsada. Ay, siguro marami dito sa oo.
Ganon. Ayaw mo mag-aral?
Hindi, gusto ko mag-aral.
Gusto mag-aral, kaya lang malikot.
Kaya lang, mas masarap maglaro sa kalsada. <laughs>
Tama! Maraming barkada.
Kasi pag nasa labas ka, walang iutos.
Enjoy.
Sa loob ng bahay, daming utos, di ba? Oo, eh, oo.
Tama! Oo. Eh, yung tatay mo, nagagalit sa'yo?
<clears throat>
O okay lang?
Si tatay kasi abogado yon, attorney si Attorney Genovevo.
Wow!
Oo, Manhil, he graduated.
Sikat sa Bujol.
Oo, but he graduated in Arellano, Legarda, Manila.
Oh. Ah, sa Maynila.
Kasi oh, after the war kasi he migrated eh. That's
Ah.
where he met with my mom sa Manila na.
Ah, sa Manila.
Oo, Paco, Manila.
Oh, wow.
My mom naman from Iloilo, migrated to Manila after the war also.
Ay, ganun. Ang galing, ha?
Oo, oo, ganun. So, si tatay, <clears throat> Sen, meron siyang prinsipyo.
So, oh.
Sabi niya, the easiest way to make life difficult for your children is make it easy for them. So, pinahirap ang anong buhay.
Ganon.
So, kung halimbawa ang baon ko dapat 50 centimos, ginawang 25 centimos.
Talaga? Oh. Ang lupit! Ano ba yun? Anong kakanin?
Oo, hindi ko, nako, galit ako. Nung maliit ako, galit ako. At talaga, syempre, sino hindi magagalit nung hirap ng buhay noon?
Ah, lagi kang galit.
Eh talagang gagawa ka ng paraan para, eh talagang pinilit ko, nakagraduate naman ako eh.
Eh, anong ginagawa mo?
Kaya hindi ko naintindihan ng tatay ko noon.
Kaya nga.
But tama yung kanyang prinsipyo. Kasi nung paglaki ko, ay, hindi na mahirap ang, ano pa mahirap sa akin?
Oo. Hindi ka laki sa layaw. Oh, abay.
Kahit na anong dumaan sa buhay ko, ayos ako.
<laughs>
Oo, ganun ang ganun, ganun eh.
Oh.
Ganun kami pinalaki ni tatay.
Oh. Talagang pinahihirapan kayo, ah.
Oo. Pero si tatay kasi lumaki din sa hirap yan. Nung dumating niya, hindi pa graduate ng high school nung pumunta na Maynila.
Ah, gano'n.
So jeepney driver, mason, lahat ng klaseng trabaho.
Ah, talaga pinasukan lahat. Grabe, eh.
Kailan pinatunayan niya sa sarili niya na I can level up.
Imagine, naging abogado.
Naging abogado.
Ibang klase din, ano. Eh, ikaw naman, ganun din, pinapahirapan mo rin anak mo.
Oo. <laughs> Well, sa akin,
<laughs> Sina Diego.
I tend to spoil my children eh. Pag meron ako talagang binibigay ko eh.
Ganun.
Although hindi masyado kasi naniniwala ako sa prinsipyo ng tatay ko eh.
Tama rin yung papa mo after all.
Ay, kailangan ibalanse ko rin.
Oo.
Kailangan ibalanse mo rin.
Pero different ba sa mga girls, di ba? Ang tatay, medyo malambot sa mga girls.
Ayan, pag girls, totoo.
Oh.
Pag girls, kailangan iba.
Iba, iba.
Sa lalaki, medyo, oo.
Astig. Hindi ko alam eh, wala akong girls eh. Tatlong lalaki lang eh.
Oh. <laughs> Oo, kailangan
Kailangan bunuan ng bunuan eh. Eh, ilan ba anak mo sa totoong buhay?
10. Limang lalaki.
Ha?
No.
10.
Limang lalaki, limang babae. Lima rin na nanay.
Ha?
Lima nanay.
5 na. Ang gulo!
Nilima-lima ko eh. Oh.
Ano?
Mahilig kasi ako sa 555 na sardines yata eh.
Ano yung 5, 5, 5? Sardinas ka ba? Naku, ano ba yun? Sardinas ka ba?
<laughs> Sardinas.
Talaga?
Oo.
Pero ang galing naman, 5 girls, 5 boys. May favorite?
Lima, lima. Wala, wala. Ay, well, nakatutok ako sa lalaki kasi very, very, ano ako, athletic. So, oh, kahit minsan babae, sinasama ko talaga sa ano, ang dami ko sports.
Oo, yeah. Sports, ayun.
Baba. Siyempre, kinalaki natin, oh, basketball.
Lahat pinasukan niya eh. Oo.
Well, my first was judo.
Oh, ay, judo.
Oo. Sa Padya ko, Rizal.
Talaga? Ganun ba? Oh my goodness.
Oo, judo, judo. My first love ko yun.
Hindi ko alam martial arts pinasukan. Ang dami mong pinasukan, ano, sa totoo lang.
Oo.
Nako ha. At sa girls, naiiba ang style mo bilang papa.
Yeah, oo. Of course, protective.
Protective. Eh, paano yun pag nagdalaga na, nagparty na, nagboyfriend na?
Protective ka, siyempre. Wala na. Lungkot ka lang sa isang tabi. Oo, kagat-kagat mo.
Tapos, susuntukin mo kagad pag hinatid, gano'n.
Kagat. <laughs>
<laughs> Paano?
Well, the best is you pray for your children.
Right.
'Di ba? The power of prayer. Ganun lang naman yan eh. Kaya that's why ako, tingin ko dapat yung maliliit pa yung mga bata, you train them how to be prayerful, how to honor you.
Oo.
But the children will not always follow you, always listen to you, but they will always imitate you. So, gusto mong maging matuwid yung mga anak mo, dapat maging matuwid ka magulang.
Ganon. Nako! Eh si Diego, Isa ng tatay ngayon.
Ha?
Hindi ba si Diego isa ng tatay?
Oo, tuwan-tuwa ako. Ang ganda-ganda ng apo ko.
Yung anak-anakan natin na nagbongbong, di ba? Ano na?
Oo.
Paano yung baby? Ang cute-cute naman. Nakita ko ng picture eh.
Ang ganda ng apo ko.
Ang ganda ng apo. Ba't nagkaganon?
Oo, nagkaroon ako naging mistiso rin.
Tisoy na tisoy.
Oo.
Baka na-level up ng todo.
<laughs> Mestizo.
Improving the race ng todo. Anyari?
Mistiso, mistiso si Diego, mistisa yung nanay niya.
Ang pogi. Tisay ang nanay.
Oo, tisay din yung nanay nung ano, ni Hailey.
Eh, paano ngayon? Hinihiram mo yung bata? Gusto mo yung bata? Cute.
Palaging pinapupunta eh. Gusto ko nga doon sa bahay.
Yeah.
Sabi ko, dito na lang to.
Hiramin mo na forever, ganon.
Oo nga, kung pwede lang eh.
Ang cute, nakakatuwa. Eh, teka, kung 555 ka sa asawa at anak, ilan na yung apo mo?
Totoo. Ngayon, apat na.
Ah, malapit na rin mag-5.
<laughs>
Ano ba? Grabe, grabe.
Four na, four na.
O, pag-usapan naman daw natin, kasi maraming nagtatanong tungkol sa tatay ko.
Oo.
Napakaraming nagtatanong kung paano mo ginanap ang ama ko, maliban pa kay Jose Rizal. Ayan, tumatak talaga lahat itong mga heroes.
Ah, totoo, totoo. Totoo po.
Ayan, paano ka raw matagumpay sa pagganap?
Totoo yun. Totoo yun. Actually, well, to <clears throat> be able to portray Jose Rizal, eh, napakahirap po.
Oo nga.
Pero to portray our former President Ferdinand Marcos na dati eh palagi ko lang napapanood sa TV, nababasa sa palaging laman ng dyaryo, sinong makakapag, di ba? Laking honor po sa akin din yon. Karangalan sa akin bilang aktor.
Nako. Pero minsan, namumumu ako sa'yo nun eh.
Hindi <laughs>
Kasi yung boses, pati kilos, bakit mo nagagaya ng ganun?
ay, pinaprint ko lahat yung picture ng tatay mo na makikita ko sa ano, internet. Pinaprint ko, dinikit ko doon sa library.
Galing! Oh, sabi mo nga sa akin, di ba, na first time kita nakausap ng masinsinan tungkol dun sa audition, sabi mo, jumoin ka ng workshop na ang teacher ay Russian Stanislavski actor.
Correct. Ay,
Nagulat ako doon, hindi ko alam.
eto po trivia.
<laughs>
Nako, sabi ko kay Sensen, alam niyo po ba na walang Cesar Montano kung walang Imee Marcos? Sabi niyo sa?
Oo.
Pinatunayan ko sa kanya, sabi ko, palakpak!
Talaga?
Yan.
Totoo?
Totoo yun. Kasi po, when I was in college, first year college po, 1981 ito, merong very first acting workshop sa CCP is sponsored by Imee Marcos.
Ang gulat ko, alam mo. Tama. Tama. Nag-import pa ako ng Ruso. Diba? Ruso na teacher.
In-import, first time nagkaroon ng acting workshop. Alam mo, from that workshop, nanganak na yung mga acting workshop.
Oh. Tama, tama.
Eh, isipin mo, sila FPJ mag-workshop ba? Nora Aunor, Vilma Santos mag-workshop.
Oo, oo.
Pero nakapag-workshop sila because of that. Nanganak yun.
Yeah. Ah, ganun ba yun?
Na nasilip, nakita, na-discover ng industriya na kailangan ng acting workshop ng industriya, ng mga artista.
Tama naman.
So, doon ako nagsimula.
Yeah.
Doon ako nagsimula.
Eh, wala kang balak mag-artista bago nun?
Wala. Gusto ko lang kasi may involved na mga artistang sikat doon sa acting workshops.
Totoo.
Eh, big fan po ako. Ba, may Johnny Delgado, ando doon sila.
Ayan, Johnny Delgado, sina Loris, oo, lagi sila nandun.
Oo. Ano, na gusto ko mapanood. Ngayon, nanonood lang ako kasi nabigyan ako ng isang slot eh.
Higit sa lahat sabi mo kasi libre.
Libre.
<laughs>
Isipin mo sino-sino tong si Buboy na taga Santa Ana, Manila eh. Napasok doon, libre. Nabigyan lang ako. So, pagtingin ko, sabi ko ba, pwede ako, kaya ko yun ah. Pero kailangan ko pa ng edukasyon para doon.
Oo.
So, nagsumali pa ako doon sa mga susunod na workshop po. Doon ako
Ah, tapos tuloy-tuloy na.
nakagat ng acting bug.
Wow, ang galing.
Oo, doon na. Kaya thank you.
Talaga naman.
Ayun po yun.
Wow, talaga naman.
Yun ang trivia.
Nakakataba naman ng puso yan. Alam mo, hindi ko talaga alam yun.
Correct, that's very true.
Tapos artista ka, naging public servant, ang dae-dae mong advokasya. Meron ka pa bang gustong gawin? Meron ka pang hindi nagagawa? Mga wish mo lang?
Marami pa po. Dami kong ginagawa.
Marami pa?
Tumatanggap din po akong labada every Thursday lang.
Oh, ayan. <laughs> Ano, sige.
Ah. <laughs> Hindi.
At namamasada rin. Katulad ng mga bisita natin.
Mamasa.
Kung ano-ano talaga eh.
Naku, marami pa. Sen, alam mo, as an actor po, as a filmmaker, director, nagde-direct din po ako, nagpo-produce din ako ng pelikula.
Ah, tama, nagdidirect.
Actually, meron po akong lalabas na pelikula, ay yung The Blood Brothers, kwento po ng mga IPs, Indigenous people, mga lumad.
Oo. Wow!
At ito po yung mga ang roots natin, pinanggalingan natin ito. Ito yung mga unang tao rito sa ating mga sa islands.
Tama. Ang orig na Pilipino, IP.
Yes, yes. Pero sila po yung nadi-displace, na-oppress.
Galing.
Sila rin po, ito yung kwento na yun kung bakit po nagkaroon ng mga rebelde dati. Kwento yon. But this one character prevailed na pinaglaban niya edukasyon. IP siya, edukasyon, oo.
Oh, kahit IP siya.
Tatlo sila magkakaibigan, yung dalawa, nag-fail nga. Mali yung daan patungo sa pakikipaglaban.
Oo.
Ito, ginamit niya edukasyon.
Siya. Wow, ang ganda naman ng kwento.
Oo, siya na oo.
Saan mo nahanap yan?
Eh, nood na kayo, Sen.
Galing. Ang galing.
The Blood Brothers po, which is showing na.
Ay, panalo.
Yan.
Gusto ko manood niyan.
Oo, opo.
Siguradong bongga yan. Nag-direct ka rin nun?
Ako rin na nag-direct. But hango ito sa libro na inauthor ni Commissioner Ronald Adamat ng CHED.
Wow, talaga naman. Ah, ng CHED. Oo. Ah, ang galing.
Oo, galing sa libro niya to. Magaling. Ando doon din siya sa pelikula.
Ay, talaga. Talaga naman.
Oo, totoo.
Nakakatuwa. Pero ano ang pinakamahalagang aral na natutunan mo palibhasa Father's Day sa pagiging ama?
Ah, okay.
Sa sampu-sampu, hindi lima-lima pala.
Ako na natutunan kong aral is dapat makikinig tayo. Gusto natin palagi tayo na pinapakinggan lang ng anak natin, ano?
Ay, oo.
Pero dapat nakikinig din tayo sa anak natin. I mean, talagang Deeply, malaliman na pagdinig. Kasi hindi nila lahat sinasabi kung ano yung nararamdaman nila.
Tama, totoo yun.
If they're in pain, we should know that.
Ayun.
And we should always hug our children. Dapat yayakapin natin.
Ay, ang ganda naman. Tama yun, listen, ano?
I wish, ang boses natin very powerful. Ang salita natin very powerful. May power sa salita ng tao eh. Lalo na ng magulang. You can destroy your child or you can bless your child by just one word.
Galing. Totoo naman.
So be careful about that. So pag kailangan mo sabihin, "I'm proud of you, I'm proud of you." Kahit na failure pa yung binibigay, dinadala ng anak mo sa ano, always lift him up or lift her up para iangat mo ang kanyang moral.
Wow, panalo, Buboy.
Oo. Oo, dapat ganon.
Oo.
Dapat ganon.
Ako kulang ako sa'yo eh. Kulang ako sa encouragement.
Kahit galit na galit ka na sa anak mo, wag pilit. Well, I learned a story about Alva Edison.
Oh, biglang natauhan ako. <laughs> Oh.
Alam mo palang ano na yan, na kick out siya. May dala siyang papel, Thomas Alva Edison, na kick out siya sa school.
Aray ko. Oh. Hala! Kasi
Binigay niya sa nanay niya. Pagbasa ng nanay niya, sabi ng nanay niya, "Alam mo anak, lilipat ka na ng eskwelahan. Kasi hindi kaya ang katalinuhan mo ng eskwela.
wow, ibang klase.
Hindi worthy itong eskwelahan to. Dapat mas magaling yung eskwelahan mo kasi napakagaling mo."
Sa iyo. Wow!
Nilipat siya.
Talaga?
Pero hindi niya alam, kick out siya.
Linipat siya.
Oo, bobo ang tingin sa kanya.
Pambihira. Tiga mo yan.
Eh pero kita mo naman, naging scientist.
Kaya nga, yung pala yun.
So, inangat ng nanay niya.
Ah, importante yan.
Imbis na ibaba, imbis na pagalitan.
So masasabi ba na mas mabuti kang ama kesa sa asawa o partner?
So,
<laughs> Oh, ayan na.
<laughs> I don't know.
Ayan na, pang-asar.
I don't know. I cannot judge myself. Only I let other people tell me who I am.
<laughs>
But I always, ako po palaging ay, kahit anong nangyayari sa akin, I always try to learn from my experience and level up. Yun po yung ginagawa.
Keep on learning, lifelong learning.
Oo. Correct.
Ayan.
Walang ano eh. Oh, I'm still a work in progress eh. Lahat naman tayo eh.
Oh.
Work in progress naman tayo. Wala naman perpekto sa atin eh.
Nako ha.
Oo.
O, para sa Father's Day, may mensahe ka sa lahat ng tatang, tatay, daddy, papa.
<laughs> Okay, sa lahat ng tatay, always bless your child. Always bless your children. No, every day, don't miss a day without saying, "I love you, God bless you." I-bless mo palagi. Always pray for your children.
Wow, palakpakan!
Oo.
Cesar Buboy Montano. Sobrang nakakataba naman ng puso yung mga mensahe mo.
So sa mga anak naman, always honor your parents.
Oh.
Honor your father, honor.
Yay! Honor thy father. Ayan.
Oo, yan. Yan lang ang kautusan na may promise. If you want to have a long life, honor your parents.
Tama.
Okay, take note. Hindi sinabi doon kung kahit anong na honor your good or good father or good mother. Wala sinabing good or bad. Whether it's bad or good, kahit na galit ka sa nanay mo o tatay mo, Honor them.
Yay, salamat.
Walang ano yon. Wala. Honor them. Honor them.
Tama yun. Walang galit-galitan sa pamilya.
Wala, oo. Oo.
Tama. Ayan, marami pang memorable moments sa pagbabalik ng At the Moment with Imee. Na.
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.